I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ito ang si Donny, pinangalandakan na nga sa lahat ang kanyang girlfriend na kung saan ay nagpost nga ito sa kanyang Instagram story ng larawan nila ng ating Belle Mariano. At kasunod naman ito ang pag-post niya sa kanyang Instagram ng larawan na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na ngayon sa social media. Alam naman natin na ito ang ating Donny at Belle ay talagang palaging ang trending ang kanilang Can't Buy Me Love na teleserye na talagang sila nga ang bida. At gabi-gabi nga ito ang inaabangan ng marami na kahit nga kapwa nila artista ay inaabangan nga ito. At narito nga guys ang bawat komento patungkol nga rito na talaga namang inangkin na nga ng ating Donny itong si Belle Mariano na no trespassing na at talagang kanyang-kanya na talaga ito. Narito nga guys ang bawat sinabi ng mga bula.